A day in a life is a seaman's wife, content creator, collection specialist, full-time mom na wala pa rin dilig hanggang ngayon. Nakbaka! For today's video mga mare, ito nga yung kaganapan ko ngayong araw na to dahil Diyos ko, monetize na tayo kay Facebook kaya dapat magsipag-sipag tayong mag-upload. Noong two thousand twenty-three pa nga ako nag-start mag-vlog mga mare, pero hindi ako araw-araw nag-upload, paminsan-minsan lang ganun, kaya tinamad na ako, tumigil ako ng mga one year ganyan.
Ganun.
Pero last year nga mga mare, na-realize ko na bakit hindi ko balikan yung pag-vlog, eh natuto na naman na ako mag-edit at mag-voice over.
Yan. Isipagan.
Ko talaga makapag-upload mga mare kahit mga reels video lang, mga two to three videos a day, tsaka nga ng mini vlog paminsan-minsan. At Diyos ko, ito na nga, na-invite na nga ako sa content monetization ng isang araw. Hindi pa nga ako invited sa content monetization ni Meta mga mare, eh Diyos ko, wala pa nga akong sinasahod kahit point dollars lang, kahit point eight mga ganyan.
Raw.
Pero ngayon, lahat ng ina-upload ko, halos may mga earnings na. Diyos ko, paka-O A. Totoo nga pala na may kita dito sa Facebook mga mare. Dati kasi hindi ako naniniwala talaga na may kita nga dito. Pero kahit ganun pa man, nakikita ko sa mga video ko kahit paunti-unti nagkaka-earnings na siya. Hindi man ganun kalaki pero soon malay niyo. Mabalik nga tayo mga mare sa ginagawa ko ngayon.
Nyo.
Magluluto nga pala ako ng menudo. At ako nga lang ba yung gumagawa ng ganito, yung baboy pinapalambot ko muna sa adobo bago ko nga igisa. Nung malambot na nga yung baboy mga mare, nagpainit lang ako ng mantika dahil magpiprito na nga ako ng patatas tsaka carrots.
Na.
Dahil gusto ko napiprito to para masarap nga siya. Para mabilisan na nga lang din mga mare, after ko nga maprito ng konti yung patatas ay sinabay ko na nga yung hotdog para mas madali lang at hindi sayang sa gas.
Para.
Pinrito ko nga lang sila ng konti mga mare at after nga nun, sinunod ko na nga yung atay at pinrito ko na nga lang din ng konti para hindi naman siya malansa pag hinalo ko mamaya sa menudo.
Pinres.
Alam niyo ba mga mare, dahil naka-work from home naman din ako at minsan syempre nag-O T ako para may extra income, may Diyos ko hindi na ako nakakapagluto.
Alam. To.
Bumibili nga lang ako ng lutong ulam sa online mga mare at pinapadeliver ko na nga lang dito sa bahay kapag nga wala akong time magluto. Kaya nga ito, kapag nagluluto naman ako, eh Diyos ko, binobonggahan ko talaga para mapuwersa, ganun. Chares. Medyo matagal-tagal na nga rin akong hindi nakakapagluto ng menudo dito sa bahay mga mare kasi nga ang mahal nga ng mga sangkap niya.
Kalahat.
Kalahating kilong baboy lang naman kasi yung nilagay ko dito mga mare, tsaka one hundred pesos na atay. Naglagay ako ng hotdog, ng carrots, tsaka ng patatas. Di ka nga taga Pampanga mga mare kung hindi nga masahog yung mga niluluto mo dahil dito sa amin sa Pampanga, eh, Diyos ko, pag nagluluto kami, kompletos recados talaga.
Ganun. Ga.
Tignan niyo naman mga mare, kahit may nilagay na nga akong atay ay maglalagay pa nga rin ako ng rino dyan tsaka ng konting asukal para mabalanse nga yung lasa. Eh Diyos ko, sarsa pa lang, ulam na.
Na.
Kuluan ko nga lang yun ng konti mga mare, tsaka ito ready na nga. Diyos ko, naglalaway na ako ngayon pala.
Lang.
Nag-duty nga kasi ako kagabi dyan mga mare at wala nga akong kain, tinapay lang at nagkape nga lang ako. Kaya ito Diyos ko, after ko nga mag-duty, ito na nga yung babanatan ko. Hindi nyo nga rin kami masisising mga kapampangan mga mare kung tumataba kami dahil bukod sa masarap kami, masarap kaming magluto.
Hindi.
Chares.
Panalo!
Panalo talaga yung lasa niya, mga mare. Diyos ko, sarsa pa lang ay ulam na. Kaya eto na, parami talaga yung kain ko dito. Pasensya na nga kayo kung natakam kayo dito sa luto ko. Isa lang talagang ibig sabihin yan, mare. Magluto ko na rin ng menudo bukas. Chares. Yun lang muna ang ating mini vlog for today's video, mga mare. Sa mga nagla-like, comment, and share.
Thank you for watching.